Si Kurama o Dennis ang isa sa pangunahing bida ng Ghost Fighter. Ang karakter niya ang isa sa pinakaastig sa serye ng Yu Yu Hakusho at sa live action adaptation, nagkaroon siya ng isang napakabangis na laban kay Karasu, isa sa miyembro ng Taguro Team. Sinasabi ng karamihan ng mga fans na nakapanood ng buong episode ng Yu Yu Hakusho live action, ang laban ni Dennis at Karasu ay ang pinaka-epic na laban sa lahat. Ipinakita dito ang malupitang paggamit ng CGI, pati na din ang kanilang signature moves, ang paggamit ng elemento ng kapangyarihan nila na nakita na natin noon sa anime. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga ginamit na kapangyarihan ni Dennis kay Karasu sa kanilang laban at ang inaasahan nating mas brutal na pag-atake ni Dennis sa next season ng Yu Yu Hakusho live action na magwawakas sa buhay ng nakakatandang kapatid ni Taguro. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-like at i-follow ang ating FB page. Kalembangin mo na din yung notification bell para updated ka sa mga future uploads natin. I-share ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na ating aanalisahin. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga ka-hunter. Si Dennis ay orihinal na yokai, isang taong lobo mula sa Demon World. Matapos siyang masugatan sa paghabol, inilagay niya ang kanyang espiritu sa bagong panganak na sanggol na si Minamino. Bilang isang taong lobo, siya ay higit na malupit, mapaghiganti at walang awa. Pinapanatili ang lahat ng kanyang mga kakayahan sa intelektual. Nasisiyahan siyang makipaglaro sa kanyang mga kaaway sa isang sadistang paraan tulad ng ipinapakita sa semi-final round ng Dark Tournament Competition at sa laban niya kay Karasu. Bagamat mayroong mga pagkakaiba sa kanilang laban sa anime at live adaptation, ang paraan na ginamit ni Dennis laban kay Karasu ay parehas. Ang isa sa ginamit niya ay ang Ojigi plant na kilala din bilang Demon Realm's Bowing Grass, isang katutubong halaman sa Timog Amerika. Lumalaki ito ng may lakas ng demonyo, nagiging isang nilalang na tumutugon sa paggalaw o init sa pamamagitan ng pagsasara ng mga dahon nito sa paligid ng biktima at pagdurog nito hanggang sa mamatay. Ito ay itinuturing na katumbas sa mundo ng demonyo ng halaman na mimosa o sa atin dito sa Pilipinas ay ang halaman na makahiya, ngunit hindi tulad ng sa halamang makahiya na umaatras bilang tugon sa isang presensya. Ang halamang demonyong ito ay talagang hinahabol ang anumang init na napansin nito. Pinalabas ni Dennis ito sa pamamagitan ng incantation. At sa pangpinaling atake ni Dennis na tinatawag na blood drinking plant, isang espesyal na halaman ng Demon World na maaaring idikit ang sarili sa biktima nito at alisan ng dugo ang mga ito bago mamulaklak sa isang maganda malarosas na bulaklak kapag naubos na nito ang sapat na dugo mula sa biktima nito.
Ginamit lamang upang patayin si Karasu sa huling round ng Dark Tournament sa anime. Ngunit sa live action, ito ay medyo naiba. Ang halaman ay naging isang tila parasitiko sa loob ng katawan ng kanyang biktima. Kumalat ang ugat nito at pumulupot sa puso ni Karasu. Matapos nito, sa utos ni Dennis, nawakasan ang buhay ni Karasu, ang ugat ay humigpit at dumurog sa puso ng kanyang biktima na tila nahahawig sa Judgment Chain ni Kurapika ng Hunter x Hunter. Isa din sa isang gawang manga serye ni Yoshihiro Togashi na siyang may gawa din ng Yu Yu Hakusho. Gayunpaman, ang pagkakaiba sa paraan kung paano nagtapos ang buhay ni Karasu sa anime at live action ay hindi naging kabawasan para hindi ma-enjoy ng mga manonood ang napaka-epic na laban ni Dennis at Karasu. Ngunit alam nyo ba na may mas matinding ginamit na abilidad si Dennis ang napanood na natin sa anime noon na masasabi kong ang pinakabrutal sa lahat? Naaalala ko ng mga panahon na napanood ko iyon sa TV, samot-sari ang naging reaksyon ko sa eksenang iyon. Ngunit lamang ang gigil at tuwa dahil nabigyan ng mas magandang kamatayan ang nakakainis sa galit na si Taguro, ang maliit ngunit nakakatanda sa Taguro Brothers, dahil sa bukod sa magaling na pagganap sa pagpapahirap nito sa pangunahing bida, ang annoying na boses nito, ang pagiging isang immortal nito na kahit durugin mo ng pino ay hindi mamamatay dahil bumabalik lang ito sa original nitong anyo matapos ang kusang pagre-regenerate nito. Sa pagtatapos ng unang season ng Yu Yu Hakusho live action ay ipinakita ang nakakatandang Taguro na buhay pa matapos durugin ng sariling niyang kapatid dahil paharang-harang sa laban nila ni Eugene. Siya ay huling ipinakita sa pangpang ng Hanging Neck Island, ang isla kung saan ginanap ang Dark Tournament. Inaasahan sa susunod na season ng Yu Yu Hakusho live action ay ipapakita ulit itong si Taguro, at ito ang pinakainaabangan ko dahil sa anime ang tindi ng ginawa sa kanya ni Dennis dito at umaasa ako na maisasama ang eksenang iyon sa live action. At para malaman natin kung ano nga ba ang nangyari sa kanya, balikan natin ang anime kung saan napanood na natin kung paano nagwakas ang kanyang buhay. Sa anime, sa pagsisimula ng chapter Black Saga, ang matandang Taguro ay nagpadala ng signal na tanging ang pinakamasama at pinakamalakas lamang ang makakasagap. Dumating si Sensui upang sagipin siya at isama sa kanyang masamang plano. Si Sensui ay nagtipon ng 6 na psychic upang tulungan siyang lipulin ang mga tao. Isa sa kanila ay si Makihara. Bagamat noong una ay pinaniniwalaan na si Sensui ay nagtaksil kay Taguro dahil pinalunok siya kay Makihara, ito ay nahayag na bahagi pala ito ng kanilang plano at si Taguro ay pinamamahalaang sakupin ang katawan ni Makihara. Ipinaliwanag ni Taguro na ang pagre-regenerate ng kanyang katawan ay magtatagal kaya kailangan niya ng bagong katawan, kaya siya pumasok sa katawan ni Makihara. Matapos hatiin ni Dennis ang ulo ni Makihara sa kalahati, ang ulo ni Taguro ay bumangon dahil sa hindi niya alam kung hanggang saan ang kanyang kapangyarihan sa regeneration kahit na ang kanyang puso o utak ay masira, ginamit ni Dennis ang Sinning Tree o ang masamang puno upang tuluyang mapanatili si Taguro sa patuloy na sakit na nakulong sa loob ng guni-guni ng kanyang pinakamasamang bangungot o pananatili sa isang walang hanggang labanan nila ni Dennis. Gaya ng sinabi ni Dennis, ang mga taong katulad mo ay karapat-dapat na mapahamak. Gayon din si Taguro ay makulong sa kanyang sariling personal na impyerno magpakailanman. Walang hanggang kabaliwan o karapat-dapat sa isang kapalaran na mas masahol pa sa kamatayan. Sa katapusan ng episode na iyon, nagsisigaw sa sakit si Taguro. Kapag pinapanood ko ang eksena na iyon ay tumitindig pa din ang balahibo ko. Isa itong deadliest fight of decades in anime history. Paano pa kaya kapag ginawa ito sa live action? Ano sa palagay ninyo? Isasama pa ba ang eksena na ito sa susunod na season ng Yu Yu Hakusho live action? I-comment ang inyong tugon at sasagutin natin ang mga yan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Ghost Fighter.
Talagang kakaiba kang nilalang, Dennis.
Simbang gabi na! Here we go!
Hi guys! Nandito tayo sa aking next vlog. Pupunta tayo dito. Dito tayo pupunta sa Dark Continent kung saan malulupit lang yung nakakatawid. Tenenenenen. Guys, pasensya na kayo. Masyadong magulo. Mano, madilim dito. Teka lang ha. Shoutout nga pala sa mga tropa kung nag-aabang sa akin sa dulo. Tayo na parang reporter's notebook to. Papasukin natin kung gaano kadilim. Tignan mo naman guys, nakakatawa dito. Talagang scary. Nako. Ang hirap na ito. Ang sikip dito guys. Tignan mo guys, ang hirap-hirap dito. Tignan mo, masyadong maputik. Tsaka malasimento talaga dito. Teka lang ha.